Ano nga ba ang inaabangan ng mga Pinoy tuwing Chinese New Year?
Hmm?
Ako nga pala si Ness, isang O F W dito nga sa Taiwan. At ayan nga ho, tara na at pumasok nga din eh. At tayo'y magkaskas. Ay ari nga ho ang inaabangan ng mga Pinoy din eh. O kita nyo naman at medyo marami na nga din hong tao eh. Kaya ang inyong tiya, ayan, napapunta nga din ho din eh. At magtatry nga daw ho tayo at baka nga naman swertehin din. Yung hindi na tayo swerte sa pag-ibig ay baka dito ay swertehin. Ayan, marami nga hong pagpipilian diyan. Merong tig isang libo, dalawang libo, limang daan, dalawang daan, at meron din namang isang daan. Ay kayo na ho ang bahalang mamili. Basta ako ho, isa lang aking nagustuhan at siya lang din ang aking napili. At ito na nga ho, ayan ang aking kinuha. Abay, ang ahas. Nako, ay baka tayo ay paano nga Year of the Snake ngayon. Kaya lang tayo mag-iingat din at baka naman tayo matuklaw. Ay sa halip na tayo swertehin ay baka malasin din. At nagsimula na nga ho kong magkaskas. Abay, nakakangalay din naman nga ho magkaskas na rin eh. At kadami pala. So ayan nga ho, at natapos ko din. Abay, yung code lang din naman nga ho yung titingnan diyan. Hindi ko ho alam kung may panalo yaan. Ay meron nga hong marites din sa aking tabi at nakita yung aking card. Ay may panalo daw ho ya, kaya tinulungan pa nga akong magkaskas.
Ang una sa'yo.
Sa akin na.
Oh, five hundred eh. Mayo.
Taga Mayo? Ay, meron! five hundred! Shit.
Ah.
Ah, paano yan dyan?
Okay.
Swerte talaga. Magkano nga two hundred?
two hundred.
Tapos, nanalo tayo five hundred. So, three hundred.
Oh, sige pa.
Sige pa. Try pa tayo. Yan, at nag-second try naman nga po tayo dahil nanalo tayo ng three hundred. Eto, unang kinaskas ko yung heart, zero ang nakalagay. Talaga naman pagdating sa puso, zero pa rin talaga ako dito. Ay, one hundred! Balik! Taya! <laughs> Yun nga ho kami napuyat na, kakakaskas din eh. Hindi na ho kami makauwi. Gawa nga ho ng panay. <laughs> Kaskas lang kaskas.
Wala na talaga.
Wala na, ayaw na.
<laughs> Uy, may three hundred.
Uy! Meron pa! Naka three hundred pa! <laughs> Yes! Bumabalik-balik din. Ay, pero hindi, natalo na ako eh. Thank you!
Ako nga pala ho ay tatlong beses na nanalo, kaya naman nga ang inyong tiya abay tuwang-tuwa nga diyan.
Wow!
Pero akin nga din hong itinaya, kaya ayun unti-unti ding nawala. Kaya tama nga ang sabi nila, kapag ka nga ikay nanalo ng isa, abay stop na. Kaso ang inyong tiya abay nag-enjoy sa pagkaskas, kaya ayun nabawi din sa huli. At disclaimer lang ho, ito din ay isang sugal, kaya wag ho nating tutularan. Kami nga lang naman nga ho ay nagtry kung kami suswertehin. Pero pagdating sa huli ay minalas din. Kaya yan, umuwi na ho kami at baka maubos pa ang pera sa aming bulsa.